Kapiranggot na repolyo! Isang mabilisang ulam na naman po ang luluto ko pero pwedeng-pwedeng panghandaan. Ang naiisip ko po ay maglagay ng longganisa kaya lang po wala akong makita. So ito'y nauwi sa dalawang malaking kilbasa sausage o kaya na may chorizo. At saka sibuyas. O para ba medyo maalat na maanghang na matamis, yun ang gusto ko eh. O mangyari pa, lagyan na po natin ng ketchup. Mga tatlong kutsarang ketchup. Kung mahal ang kamatis, ito na lamang. Eh hindi po ba ang ketchup eh galing sa kamatis? O yan po lagay natin, matamis-tamis ng konti yan at maasim-asim. Hindi po yung tamis anghang nilagay ko ha, yung pong ating uh, regular na ketchup na maasim na matamis ang aking inilagay. Timplahan na po natin ng toyo. O yan, dalawang kutsara ng toyo. Sige, haluin natin ng konti. Konting paminta. Sasabawan ko na po ng dalawang tasa ng tubig. At halu-haluin lang natin yan at hayaan natin kumulo. Lagyan niyo po ng isang maliit na kutsarita ng suka yung ating um, ketchup. Di po ba ang kamatis eh, may pagkamaasim ng konti? O yan, nilagyan natin para umasim-asim ng konti. Di ba Tita Betty? Nanonood po si Tita Betty. Ito nasa harapan ko. Oh. Sarap na naman ang ulam natin, Tita Betty, ano? <laughs> O kumukulo na po ng bahagya. Ilagay na po natin tong ating, nako, siguro ilang guhit lang to ng uh, repolyo. Haluin po natin. Wala pa ngang kalahating kilo ng repolyo itong inilagay ko eh. Basta magkagulay lang ng konti. Laging may gulay ang niluluto natin. O, takpan po natin yan. O teka, tignan natin kung medyo luto-luto na yung ating uh, repolyo. Sama ko na po itong ating tahong. O napapansin nyo ba? Nabuk nakabuka na yung tahong oh. Luto na po yan. Wala po kasi kung makuhang sariwa eh. Dini sa banda ko. So ang nakuha ko eh yun na pong ilado pero napasingawan na. So tinanggal ko lang sa plastic at tinunaw ko ng konti. May konting yelo-yelo pa nga ng konti. Napapansin nyo, luto na po yan. Pero kung maglalagay po kayo ng tahong dito sa niluluto nyo, kung gagayahin nyo, eh ilagay nyo po sa umpisa ng ating pagluluto para maluto at bumuka. Ilagyan ko na po ng kinchay. Aba, hindi nagkausto. Pag mahal ang hipon, eh lagyan nyo ng ibang lamang dagat at magiging laman tiyan din yan. Lamang dagat, lamang tiyan, katulad ng tahong. Mura-mura tahong kaysa sa hipon, di ba? O pag nagigisa kayo ng repolyo, ano na laman nyo? Pwede po kayo maglagay ng ketchup na may konting suka. Kamatis din yun, di po ba? Sarap po natin yan. Isa na namang medyo kakaibang ulam itong matitikman nyo mga kaibigan. Patuloy po ako nagbabahagi sa inyo ng mga ulam na hindi pangkaraniwang nakikita nyo sa araw-araw para maiba naman doon po sa mga kaibigan natin na natututong magluto at natutuwa ang mga kasama nila sa bahay. Maraming salamat po sa pagtutok nyo dito sa ating tambayan. Kahit pa wardi-wardi eh, basta ang mahalaga eh, mainit, maraming sabaw at malasa. Ayos? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.